Birthday. Happy birthday. Happy birthday, Renalyn.
Diba? Kanin lang kain mo.
Ayaw nga, wala, ayaw nga, ayaw nga.
Vlogger.
Wala bala dyan.
Ay, susunod ka rin kay Negro, Ray.
Ito yung handa, oh. Ha?
Baka susunod ka rin sa Negro.
Sa?
Pupunta ka sa ano, pupunta ka sa Jollibee, may sabaw, sabaw, sabaw,
Sabaw, sabaw. Sabaw, sabaw.
<laughs>
yung kaldero.
Yan, yung mama na yun.
Oh.
Nagawa niya nga sa inasal yan eh.
<laughs> Ito yung handa, oh.
Tara na.
Ba't nakapatong yan?
Ito yung my birthday.
Ubusin mo yan.
Yeah. Gawa, yeah. Busog na ya.
Kain mga ano, mga lods. Kain tayo. Lumpia Shanghai.
<laughs>
Galing pa sa ano, Dubai.
Yung YouTube, tingnan mo nga yung YouTube nyo, nandun na sa, sa ano. <laughs> Nakita nyo na? Nakita mo na?
Bakit man yun? Dili
<laughs> Yung cake, oh.
Kaya kain. Kay tita yan. Kain tayo ng soft drink.
Bawas na yung kanin. <laughs> What's up mga lods? Kain tayo. May birthday kasi dito. Kain muna tayo.
Bukas mo yung kanin ha.
Kain. Kain kasi may birthday. Ilang subo sa inyo.
Ay, nakakain.
<laughs>
Ano yung kutsilyo yung ano?
Kain.
Hindi pa. Kutsilyo dito, Bunti.
Walang subo sa inyo, pero siya kumain.
Kutsilyo dito, Bunti. Ba may kutsilyo na ano?
Ay,
Yeah.
Meron.
Yan?
Kaya sabi ko sa'yo eh. Kainin mo kasi anak mo yung Kumain.
D J Ginski. How you doing, party people? Uh, yeah. Well, this is Andrew E. once again. And I'm gonna do a song that you've never heard before.
Dito lang muna mga lods kasi kain muna ako ha. Tapos eh, ano ko na lang muna.
Yeah. And you know,
Black shoes, be! Magbawas sa kanila dalawa.
Kain.
boy, walang the please. Ang sabi niya sa akin, mapilit kong inaya, kumukuha humaba. Nang matapos na kami, ang sabi niya sa verse, sa Cafe Adriatico ako ay inaya. Inom daw kami at siya ang taya. Kaya kaming dalawa'y uminom ng beer. Inangat niya ang mug at ang sabi niya sa akin, ang di ko alam ay meron siyang inilagay. Ako'y biglang nahilo, nawalan ng aking malay nang ako'y magising. Aking napansin, pangalan ng motel, Anito Inn. Kaya't ang sabi ko, nako, P S P na ako. Pag-abo ko ng girlfriend ko, mahirap ito. Wala-wala sa isip ko ang kanyang baywang. Nang nakita ko siya, naka-underwear lang. What the night has come. Ah yeah, at di na kayang ilaw. O madalas lumalabas by the ah yeah, oh pare, pare, stand by me. Oh, oh, stand by me.
Kasali mo si Butcho sa ano, vlog ni Ryan, no?
O madalas lumalabas by the Alright, get ready for the third verse.
Si Butcho kasali kasi, kasali ka na pala na sa ano, vlog, no?
Kami ay nagtatawanan at nagkukwentuhan at doon sa sopa kami ay naglalambutan at ilaw.
Brad!
Para akong nasa Roppongi.
Christian,
Pinatay niya ang ilaw, then binuksan ang V C D. Doon sa kanyang kama kami ay nahiga.
O, wag na. Puro kayo soft drinks. Tama na.
Ako ay nagulat at ako'y nabigla.
Wala nang baso.
Ako'y nanginginig, pawis na pawis. Tinutok ko, pinasok ko, and boy, walang the Please, at ang sabi niya sa akin,
Hindi siya makita.
mapilit tumihaya, lumuhod at dumapa. Nang matapos na kami, ang sabi niya, the night,
Ano? Hindi mo ito nilagay?
Na, kalimutan na.
ah yeah, at pinatay ang ilaw.
Huwag ka lang, kulang na lang to.
O madalas, lumalabas, banyo queen.
Oh.
Binawasan ko dalawa.
By me, oh, oh, stand by me. O madalas, lumalabas, banyo queen. All right now, every one, two, three,
Yan o.
Uy, sana, kain tayo.
Let's go! Tagay-tagay!
Oy, walang the place. At ang sabi niya sa akin,
Wala
mapilit tumihaya, lumuhod at dumapa. Nang matapos na kami, ang sabi niya, with the fourth verse, ang puting kumot, pilit hinahablot, ito ko'y namumula
Isa pa nga. Pilit hinahablot, likod ko'y
Lagyan mo na to sa labas!
sa kakakalimot. Wa siya ay umuungol at umuungos.
Ako para
Siya'y inip na inip sa aking haplos.
Hindi siya tubig. Nauhaw.
Pinagbigyan ko siya sa kanyang hilig.
Nahiya. Nahiya si Tomate.
Ang gusto niya,
Nauhaw daw siya. Nauhaw. Umiinom tubig.
o magdamag puyat hanggang mag-umaga.
Nahiya si Boy. May nalaman ka pa niya.
Nakachika siya kasama na pati na pizza niya. Work the night,
Nascam. Oh, yeah.
ah yeah, at pinatay ang ilaw.
Na, huwag ka maglakad-lakad dyan.
O madalas, lumalabas, banyo queen.
Wala, naka-video pala yan.
Alis dyan. Ay, nako.
Ah yeah, oh pare, stand by
Vlog yan eh, vlog. Vlog.
Ipa-vlogs yan.
me.
YouTube.
Oh, oh, stand by me.
Sikat tayo. Sikat tayo.
Ano yan?
O madalas, lumalabas.
Kaso sikat tayo, sayang kapira lang.
Ah yeah,
Gagamit lang tayo, kaso may kasya.
oh, the night,
Asan na?
Oh, yeah. At pinatay ang ilaw.
Wala na bro.
O madalas, lumalabas.
Magaling.
Banyo queen.
the top, oh pare,
Alis na. Stand by me. Oh, oh, stand by.
by me.
O madalas, lumalabas.
Para
May lumalabas ke banyo queen.
Excuse me, boss.
Bilisan nyo na dito.
Lapit na. Dito na, dito.
Uy.
Soft drinks.
Ano yung cellphone ko, be?
Wala kayong pera basket doon? Marami. Maritos mo siguro to.
Ah, pang Red Horse. Akin na yan. Walisan mo na to.
Oh, mga chikiting, tabi muna kayo ha. Tingnan mo ni tita.
Yan.
Dito ka! Huwag ka dyan, kay masikip.
Hindi, walisan mo na, baby. Walisan mo na.
Ang sabi niya sa akin,
Lagkit. Ray, tayo ka muna, Ray. Excuse me muna ko, Ray. Sayang.
Tayo muna mga chikiting.
tapos na kami, ang sabi niya sa verse.
Bi, tayo, Bi.
Nak, alis kayo dyan, nak.
Kay Adriatico ako ay
Eh, wala dito, di.
Eh, wala daw.
Dali, nak, dali.
inom daw
Wala, yan.
Tayo!
kami kaya kaya kaming
Patay mo electric fan.
Wala mo.
uminom ng beer.
Right.
Tinanggal niya ang dagat, ang sabi niya sa akin,
Oh, lipat doon kay Tito Randy.
Doon na, doon.
Tabi doon kay Tito Randy.
nilagay.
Ray, taas mo na, Ray, taas.
Nawalan ng aking malay nang ako'y magising. Aking napansin, pangalan ng hotel, Anito Kaya sabi ko
Upo kayo dito. Dito. Yan. Huwag kayo makulit, ha?
Pangako ko ng girlfriend ko,
Wala, wala, wala.
Iniwalis sa labas.
Ma, doon na. Butyo, dito ka na.
Hindi, maglalaro nga kami kapag
Dito ka.
Nang nakita ko siya naka-underwear lang.
Ay, may pera ito sa product no? Tungit na.
<laughs>
Ah yeah, at pinatay ang ilaw.
Natawa tuloy siya. Kanina nakasimangot.
Doon ka kay Tito Randy mo, tabi ka. Dito. Nak, doon kayo kay Kuya.
Sige na ba?
Ako kay Mama.
Diyan sa
Dito ka, huwag ka dyan sa...
Dito kayo, lalaki. Dito kasi babae.
Umiinom siya sa electric fan. Ayaw niya yung electric fan eh.
Diyan kayo mga babae. Boy kayo dito.
Buksan mo na electric fan, be.
Burod po.
Ayaw mo ng tripan?
Burod.
Hindi.
Hindi ako.
Eh, patay natin muna.
Dito kaya.
Iniinom ko lang yung ano.
Hindi, dito na.
Di, nasa kayo doon na kay...
Nananiwala siya pa.
Di ko pa nga nabubuksan yung aircon namin sa kwarto eh. Electric fan pa lang kasi, alam mo naman ngayon, gabi eh.
Ako nga, lumabas na yung yabang. Hindi pa nakainom.
Pang umaga lang yan eh, pang umaga.
Ano yun?
Gabi lang kasi kaya pinatay yung aircon namin, malamig eh.
Ah, dalawang buwan.
Electric fan lang muna.
Uy, mga babae, bilhan mo ng ano.
Ay, bili kami doon ng Diyos doon.
Pa!
Oo, nabili ko eh.
Naniwala siya buntis ako. <laughs> Dalawang buwan.
Wow.
<laughs>
Hello?
Tapos siya, bili mo kasi ng ano, Red Horse.
Teka lang! Like,
Hmm.
Red Horse, isa lang muna, isa, baka di maubos eh.
Buntis, buya yan.
Isa lang muna.
May ginagamit yan para hindi
Kunti na lang. Ayun na, tapos na.
Baka hindi maubos eh. Saka yellow.
mabuntis.
Kunti na lang.
Ah, sige, dalawahin mo na.
pumasok.
Kaya tumawa.
Pumasok.
Dalawahin mo na.
Puma
May ano, may isa pa eh.
Dalawang Red Horse na.
May iinom pa ng isa.
Ayaw na kay ano yan dyan dito, dito
Bili ka sampung
<laughs>
oh.
piso, ano, tabot siya. Luya, ay luya, yellow.
Inom ka, inom ba kayo ko? Ha?
Tapos sabaw, puro soft drinks.
Doon kayo sa gilid, kay Kokos Papa ko.
Huwag na yan. Kanina pa yan kami soft drinks.
Dali.
Soft drinks.
Ang puting kumot, pilit hinahablot, likod ko'y namumula.
Yo, unahan mo na eh.
Bakit ako? Ikaw unahan mo.
Ah, bala ka dyan.
Hmm.
Cow.
Wow.
Imagine a world na walang naninigarilyo.
Nakalbo yan, anak. Tingnan mo ang ulo mo may...
Simulan natin sa Pilipinas. Unsmoke Pilipinas.
Pasok na yung ano.
Baka hindi, baka mayroon ka pang bisita pupunta rito ah. Doon na, doon na. Sabi ko, doon nga kasi kayo. Doon.
Yan lang.
Oh, tapos na guys. Ah, mga lods. Hanggang dito na lang tayo muna. Tapos na ako kumain.
Ano?
Like na lang and subscribe uh, YouTube channel, AMAE Family. Thank you.
Vlogger. Vlogger yan eh. Yan ang vlogger.